So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano gumawa ng account sa palawanpay gamit ang cellphone natin ngayong 2023. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun mga kaibigan, no, bali tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng account sa palawanpay gamit ang cellphone natin. Una, kailangan nyo i-download itong palawanpay sa Play Store. Libre lang naman, no, walang bayad. So kailangan mo i-download sa Play Store itong palawanpay para makapag-register ka at para makagawa ka ng account. Kailangan meron kang wifi or data para ma-open mo yung palawanpay. Ayan, bali open lang natin yung palawanpay. Ngayon, ito yung lalabas, no, kapag in-open natin yung palawanpay. Ngayon, sa may bandang gitna, may makikita ka, create account. So, kiklik mo lang yan. Ayan, para makapag-create ka. Ayan, tapos pag-click mo yun, ito yung lalabas, no? Term and conditions, data privacy. By using palawanpay, you agree to our privacy policy. Ayan, tapos i-click mo lang yung I agree sa baba. Ayan, tapos kapag lumabas tong allow palawanpay to access your contacts, click mo lang yung allow. Ayan, i-allow mo lang ulit. Ayan. Ayan, tapos i-allow mo lang ulit. Ayan, tapos ito na yung lalabas, no, after nun, itong registration. Please enter your mobile number and password. Ayan. So ngayon, dito sa may part ng enter phone number, dyan mo ilalagay yung mobile number mo. Ayan, so dapat tama at kompleto yan. Ayan, bali kapag ka maglalagay ka ng phone number, no, mag-start ka na kaagad sa 9. Hindi mo na kailangan ilagay yung 0 kasi meron na siyang code na plus 63. Ayan, makikita nyo, no? Nagsimula kaagad ako sa 9. Ngayon, sa part ng password, dapat minimum of 8 characters siya, tapos merong lower at tapos upper case. Ayan, so ibig sabihin merong big letters tapos small letters. Ayan. Tapos, i-confirm mo lang yung password. Ayan, iulitin mo lang yung password. Ayan, tapos kapag okay ka na dyan, click mo lang yung next sa baba. Ngayon, itong part na to is verification code. Ibig sabihin, si Palawan mag-send ngayon ng code sa number na niregister mo. Ayan. So, i-check mo yung ngayon yung messages mo. Ayan, kung may na-receive kang code or one-time PIN. Ayan. Ngayon, i-enter mo lang dito yung one-time PIN na na-receive mo. Ngayon, after nun, ito naman part ng details. Ngayon, dito mo ilalagay ngayon yung basic details mo. Ayan, maglalagay ka ng first name, middle name, last name, birth date, ayan, nationality, tapos email. Yung email naman is optional lang, pati yung middle name, optional lang din. Ayan, tapos may makikita ka dyan, naka-green, ayan, paalala, gamitin ang complete name na naka-indicate sa valid ID. Ibig sabihin, kung ano yung nakalagay sa valid ID mo, Dapat yun yung ilalagay mo dito sa basic details. Ayan. So dapat magkapareha sila, no? Ayan. Balik sample lang to, no, para magkaroon kayo ng idea. Ayan, after nung details, ito naman yung address. Bali sa part ng address, makikita mo yung current address. Ilalagay mo ngayon yung current address mo. Ayan, yung Philippines. Ayan, syempre sa Pilipinas naman tayo. After nun, kung sa Metro Manila ka, ayan, pipiliin mo is National Capital Region. Tapos, kung anong city sa NCR, ayan, kung Makati City ka, Muntinlupa, ayan, pipili ka lang. Meron naman drop down na pagpipilian, no? Tapos, kung anong barangay, ayan, tapos yung complete address mo, ayan. Kaya kapag kaklik mo yung submit sa baba, ito naman yung next, no? Selfie video. So, ibig sabihin, magse-selfie ka, no? Kumbaga, magte-take ka ng selfie. Ayan, bali meron naman instruction, no? Mababasa mo naman yung 1, 2, 3. Ayan, so basahin mo siya para alam mo yung gagawin, no? Number 1, please position your face within the frame properly. We will verify whether you are really there. The process will take just a few seconds. Ayan, yung 1, 2, 3, no? Basahin nyo rin yan. Tapos kapag ready ka na, click mo lang yung I'm ready. Ayan, tapos kapag success, click mo lang yung next. Ayan, tapos after nun, magno-nominate ka na ng quick pin, no? Ayan, dapat huwag nyo itong ipapakita sa iba kasi ito yung pin nyo kapag ka mag-open kayo ng app. Ayan, tapos i-re-enter nyo lang yung pin na nilagay nyo. Ngayon after nun, ito na yung lalabas na registration. Congratulations, may palawanpay account ka na. Pwede ka nang mag-cash in, magpadala ng pera, mag-cash out, magbayad ng bills, and bumili ng load. Enjoy. Ayan. Ibig sabihin, nakapag-register ka na, no? Meron ka ng palawanpay account. Ayan. Tapos, click mo lang yung sa baba, start using palawanpay. Ayan. Pagka lumabas to, ayan, i-allow mo lang siya. Click mo lang yung allow. Ayan. So, ibig sabihin, meron ka na ngayong Palawan account. Ayan. So, ayun mga kaibigan, no, bali ganun lang kadali gumawa ng account sa palawanpay gamit ang cellphone natin. Mas maganda na yung password tapos yung PIN na nilagay nyo is tatandaan nyo. Mas maganda na isulat nyo, no, para hindi nyo makalimutan. Kasi mahalaga yon para makapag-login kayo sa app ng palawanpay. Ayan, tapos para magamit mo yung buong features ng palawanpay, yung mga services niya, kailangan na i-upgrade mo yung account mo, no? Kumbaga, kailangan mo ring i-verified yung account mo. Kumbaga, kailangan maging verified yung account mo sa palawanpay para magamit mo yung buong features ng palawanpay. Tulad ng cash in, tapos cash out using e-wallets or banks. So ayan mga kaibigan, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod.
para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.